Mula sa
Oblation Run!
Fighting Maroons!
Isaw!
Sunken Garden.
Maroons!
Isaw!
Sunken Garden.
Lantern Parade!
Utak!
Puso!
UP!
Pasok ka rito!
Maganto, paghahat tungo sa ang ating mga magitan ng post ang inyong basahin
Sa inyong mga makisarting
o in broad journalism
or B D to sa
nash ayan di dat ayan di dat
Pain period na. So sa pagka tumakbo ka siyempre noon sa file ka ng iyong account, siyempre <laughs> ano para kapag sa
sama din sa
Professor kung
ng part of a tanong ng mga reports ni COMELEC. The entity kung pa
sure po na ginagawa report nito, kita tayo.
yung mga ng ad spot Oo, na dang para malaman natin nire-record kung para kanino ang
Mahalaga ba? Mira, no, yung magpo sa
report at ano doon usually chords at law we have chords at law we have move on.
sinabi nyo na hindi admit nung alaman
Finances may lang finances may lang tan field makakatak field makakatak ads spot reality that natin kung rules na may ikaw ay spot reality that natin kung rules na may ikaw ay voter sa independent. So meaning kung wala now ang parties na expenditure, syempre yon asset.
na dapat ginagawa campaign period stations na ito.
Minsan mo daw mga time parang starts hindi yun time parang starts hindi yun during the sila pwede sources parang that's the standard na administrative fine on from story ng alam ko yung nakaso ano ang is for. So hindi na nang dapat nating giging issue liable na inatao maaring this many doon sa rule na yon.
Mga loophole.
Nabanggit ko na mga we see there yung iba pa na maaring hindi na
Mga loophole.
No, no. Ayan, sige.
<laughs>
Ayan, sige.
Okay.
Yung river na mas marami talagang makabon. Loophole sa palagay ko ay yung sa tinatawag tayo na government. So let's say, pagka nag-declare yung pera, no? Declaration, BIR, ano, pwede nating i-check 50 mil. But yung taxes niya medyo umaalam dahil self-silip or mas kailangan. So yun naman kasi ang finance ay maari kasing need sa kanya. So pwede pang tingnan natin.
Self-declared lang. Parang walang kasiguro. May loopholes din talaga paglabag madalas, walang sa mga legal na loophole na naglilimita sa parang sa ruling na ito, campaign finance regulation.
O after ng yun. So yung linawin ko lang, no, dun sa donor name, dun na tayo <laughs> na yon, ano. So dapat sino talaga
No, natunguhin naman natin yung advertisement or po ba naglabas ang COMELEC na they will
natin siyang tingnan similar to the at the same time yung mga, so hindi na to media entities, no, social media platforms or the networking sites, dapat mag-report din sila to COMELEC kasi yun yung third party. So dito tricky yung mga tipong influencers, may mga vlogs, ano, by rules sa COMELEC, dapat mag-declare din sila ano kung nagbayad for that particular slot ng kanilang vlog, lalo na yung mga maraming followers, and we've seen a lot of those examples. So yun, magandang tingnan. Hindi ko alam, parang hindi pa ako nakasilip recently na nag-declare, but I've seen several candidates, for example, kay Toni Gonzaga, may money involved ba doon, no?
Pati po yung ano, Ma'am Carol, yung mga pag-boost po ng mga posts nila sa Facebook. Di ba meron po tayong mga business suite? So kasali po yun dapat sa i-record na campaign expenses ng isang kandidato.
Oo. Basta for the purpose of pagsuporta sa iyong kampanya.
And naging malaman na yung ginagampanan ng mga institusyon, election word of the day at ang
post ng inyong mga katanungan, komento at section specials. Uy, alam mo ba? 9189 o Overseas Absentee Voting sa national positions tuwing ng Philippine Embassies o consulates. Nagsimula na nitong March 10 ang pre-enrollment para sa Overseas Absentee Voting na tatagal hanggang May 12. Simula April 13 hanggang May 12 naman ang voting period. Kasama rin sa mga pwedeng mag-avail sa absentee voting for national and local elections ang mga government employees at officials at mga kasamahan sa media. Sila ang mga empleyadong registered voters na maa-assign sa anumang election duties or coverage sa araw ng halalan.
Maaari silang mag-apply sa mga hanggang April 30, 8 a.m. to 5 p.m. ang voting period sa mga nag-avail dito. Makisali, makisuri, gamitin ang karapatang bumoto. Isang paalalang kasali ka ngayong panahon ng eleksyon.
Halika na't makinig sa DZUP 1602. Tayo na tayo sa DZUP 1602. Kasali ka.
Ayokong bumangon, ayokong pumasok, ayoko nang mabuhay. Mahigit 4 na milyong Pilipino ang may depresyon. Ngunit isa lamang sa bawat tatlo ang humihingi ng tulong. Huwag mahiyang kumonsulta sa eksperto. Tumawag sa 80
Pasok ka rito.
Tara sa kwentuhan.
Share mo yarn!
Lapit sa election. Pero yun talaga eh, para lang makuha mo yung ano ng tao, which is dapat hindi talaga gawin. Ipatunayan na lang sa taong bayan na ano yung dapat mong gawin para sa bayan natin.
Share mo yarn!
Ayan, nagbabakayan si Assistant Professor Carol Ilagan ng Investigative Journalism. Hello po, Ma'am Carol.
Hello.
Ayan. Sige po. Kanina po napag-usapan na natin yung technicalities, yung sinasabi ng batas, yung mga rules tungkol sa campaign spending. Ngayon, punta naman po tayo sa kung paano kino-cover at binabantayan itong campaign po kino-cover at binabantayan ng campaign
Experience sa PCIJ, usually nagaganap most of the time, or I think every election, maybe since 2007 or 2010, we would try to subscribe sa Nielsen Media or yung tinatawag natin na Media Monitoring Agency. So, ibig sabihin, si Nielsen Media, siya yung nagtatrack ng mga advertisements, ano. So, pag nakuha namin yung data na yon, matatrack namin kung magkano na ang roughly ano yung nagastos ng ating kandidato. Kasi di ba may mga estimates naman yon magkano ang 30 seconds, 15 seconds, or you get a package. So maaring ang ibinabayad ng ating kandidato ay mas mababa yung actual. So isa yon. Before, may efforts din na sa mga Local elections, yung aming kasama sa grupo before nga nasabi ko, mo sa radyo, ano, dapat hahanapin mo yan sa iyong during ano the activities. Also is yung right or yung statement of contribution. Tingnan namin, ang common na tinitingnan ay paggastos, kung may nag-overspend, sino rin yung mga hindi masyadong gumastos, usually mga political families because they don't need to. Tapos bago pa yon, sino ang nag-file ng SOCE? Malaking bagay doon sa aming long-term monitoring kasi ano, isa ba dito ang iyong mga naging contributor ano during the campaign. So isa yun sa mga titingnan. At saka yun, nabanggit ko kanina, baka may mga prohibited donor.
Opo, sige po. Ako po, Prof, meron po akong follow-up. Sa inyo po bang monitoring and coverage ng mga nananalo? May mga ganong instances po ba?
Wala pa kaming nagawang parang comprehensive study tungkol dyan, ano. Pero sa aking general observation, lalo na pagka national level, malaki talaga yung gastos ng mga kandidato kung gusto nilang manalo. So, siguro kung maalala ko yung resulta, especially not hard to see na sino yung mga malaki ang gastos ay nananalo sila. However, parang hindi rin siya absolute, no? Yung ganun, ano, the more you spend, the more chances of winning. Although, malaking bagay syempre, no? Is where a candidate would, lalo na sa mga, so kahit naman, no, <laughs> para lang masabi na hindi sila, na you don't have to spend a lot. A case in point ay yung mga Dutertes for spend kasi yun nga, parang siguro.
Opo, maraming salamat, Ricardo. Yung usapin ng campaign finances, no, usapan or ma-cover ang tungkol sa campaign finances, Prof.
Ayan, siguro yun, i-reiterate ko yung binanggit ko kanina, level the playing field. Kung wala tayong and ayaw natin lumala. I'd like to echo, kailangan natin kasing tingnan yung campaign finance governance measure and also nakaangkla yan sa ating mga covenant with UN Finance at yung transparency sa campaign finance kasi yun nga, maaaring Related kasi siya sa corruption, ano, pagka may ife-favor ka ng mga tao or businesses, kasi tumaya sila sa'yo, ano, noong, again, ano, ang election ay democratic exercise, ito naman ay ginagawa para sa publiko, ano, para sa masa. So kung ikaw ang pinili, ikaw ang manalo, dapat yung desisyon mo para sa publiko, ano, para sa taong bayan at hindi para sa iilang tao na maaring tumulong sa'yo during the campaign.
Ayan, maraming salamat po dun sa mga na-share niyo po, no, kung bakit mahalaga na ma-cover yung campaign finances. Pero para po sa general public, siguro kung isa akong ordinaryong botante, ganyan, bakit po mahalaga na bantayan din natin yung perang ginagastos ng mga kandidato sa kampanya? Ano po ba yung mga
Siguro apart from doon sa binanggit ko na ayun nga, ano, baka may mga mapaboran, ano, so maaring hindi sa kapakanan. Ang ginagamit niya bang resources ay <laughs> kasi hindi dapat i-promote ang kampanya ng isang tao, no? So I think, I mean, ayun, kung gagawin natin siyang personal, ano, yun yung parang sa palagay ko magandang tingnan natin. Tapos siguro pangalawa, ayun nga, babalik ako dun sa yung very basic, ano, napaisip tayo, willing siya gumastos ng ganito kalaki. Taas-taas na, pero hindi naman din ganoon. Bakit may ilang kandidato, ano ang interest generation ng political families and political dynasties? Hindi natin kasi pwedeng tanggalin yun sa conversation or dun sa equation kasi yun ang konteksto natin ngayon sa Pilipinas.
Opo, maganda yung punto, Almira, ni Prof. Kasi di ba, po, like, papaano ba nakakaapekto ang mga gastusin nila sa kanilang sigasig at determinasyon na manalo. And siguro kasama rin po sa mga tanong ng iba kung tama nga ba na gumastos ng ganitong kalaking halagang para maging public officials. And tama din yung sinabi ni Prof kanina na kung sapat ba yung sahod at benepisyo kapag nanalo. So madalas po ganun yung mga pananaw, no? Go ahead, Prof.
Tsaka siguro idagdag ko rin, ano, kasi I mean, hindi naman tayo sa, familiar naman tayo dito, ano, kasi parang naging respect na tayo pag close to the elections with careful consideration na alam ko naman yung na, ay, huwag kang tatanggap dyan kay ganyan, ano, kahit mali naman talaga siya at illegal yon, ano, kasi alam natin na ang mga Pilipino may mga pangangailangan na immediate, ano. So siguro maganda ring tingnan na though yun nga, siguro ito ay patuloy na gagawin pa natin, ano, pag nagbigay ngayon si kandidato Babawiin niya yan. Paano niya yan babawiin later? Ano? So baka pagka nagka-disaster at kailangan ko ng tulong, ano, naapektuhan tayo, baka hindi naman mapunan yung ating pangangailangan at the time. Or let's say, may kailangan gawing kalye, hindi magawa kasi yun nga, maaring baka substandard or hindi pinaprioritize yung mga ganoong tipo ng projects na mas nakakarami tayo sa ganitong discussion yan kasi naintindihan naman natin na hindi siya ganong simpleng mahirap naman yun. So medyo parang mas malaking issue yung dapat rin nating i-address sa ganoong usapan. Ayan, kasi I think yun yung isa sa ano eh, parang barabarangay, ano, ayan.
Napakaganda nung sinabi ni Prof. Carol, no, na kailangan, parang may mga kailangan ding introspection. Kailangan din natin itanong sa sarili natin as voters, as members of the public, no, as na habang nagbabantay tayo sa perang ginagastos ng mga politiko sa kampanya. Siguro, Prof, ano na sa konteksto po ng pagbabantay sa kampanya?
Maganda. Siyempre, no, hindi naman ito parang bago na <laughs> sa atin. Siyempre, no, hindi naman ito parang bago na <laughs> sa atin. So baka reminder na lang rin siguro, ano, baka sa akin, ano, magandang tingnan na yung ating eleksyon, it's a democratic exercise na while sariling boto naman natin yon, ano, personal decision natin yon, kaya sana, pero at the same time, alam natin na yung decision na yon would also affect a lot of people. So, pero yun nga, at the end of the day, kung sino ang gusto mo eh, no? Pero siguro, sa atin na lang, ano, sana aralin natin talaga, ano, kung sino ang ating iboboto, ano, tanungin natin, no, parang bakit siya na naman or bakit yung asawa naman niya, ano, wala bang iba ang ating pamumuhay, ano. So siguro yon yung patuloy na pag-alam, maging curious tayo, ano. I know it's very basic pa natin iyon because yon, ano, parang titingnan, magandang tingnan yung long term rin kasi, ano. So ang impact naman ito ay sa iyo rin, sa iyong pamilya at sa iyong community.
Ayan, maraming salamat po, Assistant Professor Carol Ilagan. Sa bahaging ito po ay pakinggan at panoorin naman natin ang iba pa nating mga kasali na sumagot sa ating Share Mo Yarn Question of the Day, kumusta ang kampanyahan o campaign season sa inyong lugar? Tara na, Share Mo Yarn!
Share mo yarn!
In our area, nararamdaman na din yung election period kasi madami nang nag-iikot na tao na nag-a-ask if pwede sila maglagay both for local, I guess mga cars na nag-aano.
My name po is Model of Miguel and my course po is BSTM, and yung about naman po sa campaign po sa Payatas po is actually po hindi ko po na-feel yung campaign election doon since hindi po active yung barangay namin, to be honest.
Share mo yarn!
Ayan, maraming salamat muli sa mga Isko at Iska na nag-participate sa ating Share Mo Yarn Question of the Day. Naglibot-libot kami ni Almira around UP and tinanong namin, nangamusta kami kung kamusta, nafe-feel na ba nila ang election season, ang campaign season sa kanilang mga lugar. And yun po ang ilan sa mga update na ibinigay ng ating mga scholar ng bayan at ng ating mga Isko at Iska. Siguro tunguhin din po natin ang ating election segment. Dito ay pababaunan namin kayo ng isang salita na may kaugnayan sa ating naging paksa ngayong araw. Ang ating eleksyon na salita para sa araw na ito ay Statement of Contributions and Expenses or SOCE. Ayan, balikan po natin si Professor Ilagan, no?
Statement of Election Contributions and Expenditure or Expenses or yung tinatawag natin na SOCE is a requirement. Obligation ay dapat i-fill out nila yan truthfully, no? <laughs> So dapat totoo yung ilalagay nila dyan. Tapos dapat isubmit nila sa COMELEC by the deadline. So usually ano yan eh, mga 1 month right after election day. So again, mahalagang makita natin ito kasi ito yung magsuserve as blueprint, no? Pagastos rin, ano? So that would tell us paano sila nangampanya, anong prioritize sila, and at the same technical document, if nagkaroon tayo ng record, so anyone should be able to get a copy of the SOCE of their winning candidates sa kanilang town or city. Marami kanina, isipin mo lang, magta-travel ka, ano ba yung mga gastos mo, no? So dapat ganun din, mag-reflect yung kung mangangampanya ka, ano ba ang paggastos rin. Mga nag-donate, baka may mga kilala dyan, ano, na businesses, ano, sa inyong syudad, ano, or sa inyong bayan. So yun, magandang tingnan kung sino yung sumuporta. Again, yung SOCE, ang role talaga niya is transparency, ano, natin na good governance, ano. So, ayun, yun ang
Ayan, maraming maraming salamat po sa ating naging journalism at editor at large ng
JJ and Almira.
dito sa Kwentuhang May Utak, Kwentuhang May Puso 2025 DZUP ay maging matalinong botante sa darating na Mayo.
Nag-doorbell na din.
Bisitahin po ang aming website, dzup.org. Para sa mga balita and updates, follow us UP 1602 DZUP Balita.
1602, kasali ka!
Kasali ka!
Kwentuhang may utak.
Kwentuhang may puso.
UP Atin 'To.